Yan mga guys, ayan yung dati nung ginagawa pa lang ang building na ito. Ayan o, ayan ang itsura. Mga ano pa lang, mga, mga skeleton pa lang. Ito yung lugar sa harap ng Kaia Homes Phase three. Ayan ano, Kaia Home Phase three. Ayan na ngayon. Natayo na yung building dyan. Ayan o. Buo na. Ayan sa may Alfamart. Ayan o. Yan na yun, yung kanina maraming mga bakal-bakal na ano, stop order. Ayan o, Alfamart sa Phase three. Kaia Home Phase three. Ayan o. Ayan yung harap ng building yun. Sa may harap ng gate ng Kaia Home Phase three. Ayan o. Ayan na siya. Natapos na. Tapos niya siyang gawin at mayroon ng mga nagtitinda sa ilalim. Sa taas parang ano, sa church yata yan. Yan o. Yan ang ano dyan. Mga may nagtitinda ng mga damit, mga kung ano-ano. May pagkain. Parang maganda sana kung ano, Jollibee ang meron dyan. Mabili sana. Kaya wala lang. Di yata na ano. Kaya yan ang harapan ng Phase three Kaia Homes. Yun o. Ayan, may mga talipapa din dyan. Yung sa Phase one. Meron din sa Phase one. Maganda na ang lugar na ito. Dati walang mga tindahan dito. Ngayon maganda na. Maganda na ang mga lugar na ito. Marami ng mga tindahan, mga, mga dapat bilhan at mga ganda na ang lugar. Kaya ito yung harapan ng Phase three, Kaia Homes. Yan, di ba? Marami ng mga nagtitinda. Dito naman sa ano, ito yung sakop na ito ng Phase one at saka Phase two. Ito naman yung may malapit sa gate. Kaya yan yung ano, mga tindahan dito sa area naman ito ng Phase one. Ayan o.
Kaya ayan. Kaya kikita nyo na maganda na ano dito dati, walang mga ano din, mga tindahan. Ngayon marami na. Yan. Ayan yung phase one, Kaia Homes. Yun o. Yun o. Kaia Home Phase one. Yun o. Marami ng mga nag-ano dito. Yun o. Yan yung building na yun na dati maraming stopover. Yan. Ngayon marami, gawa na. Marami ng mga paninda dito. Kaya ano na, uh, maasinso na. Dati tahimik dito at madilim. Ngayon marami ng mga tao. Parang ano na, marami na siyang mga tindahan. Uh, napakaganda na ng ano dati. Tahimik dito, walang ilaw, walang madilim na lugar. Ngayon, maganda ng lugar. Sa Kaia Homes, Phase one at Phase two, at Phase three sa lugar na ito. Yun o. Kaya dito na kayo sa ano, napakaganda na ng lugar ito dati, hindi nakamalungkot ito dati. Ngayon maganda na, maano na, masaya na at marami ng mga nagtitinda dito, mga talipapa. Ayun, yun o. Banda roon, may talipapa doon. Yun o. May mga nagtitinda kung ano-ano, mga prutas, mga ano. Ginawang sarap ng jeep, may mga tinda na rin. Mga gulay, mga kung ano-ano pa, isda. Kaya naging talipapa na. Meron ng talipapa dito. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Magandang magandang araw sa inyo kung saan man kayo naroon. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi. Saan man kayo naroon sa